May delikadong nangyayari ngayon sa teknolohiya. Kung napapansin mo ang takbo ng merkado, alam mong malaki ang puhunan sa artificial intelligence. Nakakakilig ito. Kung nag-invest ka sa kumpanyang tulad ng NVIDIA na may market cap na dolyar 5 trilyon, malamang kumita ka na ng malaki. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, may isang napakalaking artificial intelligence bubble na nabubuo at ang China ay handang pasabugin ang bubble na ito at guluhin ang industriya magpakailanman? Iniulat ito ng Bloomberg noong nakaraang buwan. Sa artikulong ito, bakit nakakagulat ang Circular Artificial Intelligence Deal ng Open Artificial Intelligence NVIDIA at Advanced Micro Devices? Makikita sa larawang ito kung paano gumagana ang ekonomiya ng United States. Hindi na nagdadagdag ng halaga ang malalaking tech na kumpanya, paikot-ikot na lang ang pera. Nagbabayad ang Open Artificial Intelligence ng bilyon sa Oracle, bumibili ang Oracle ng chip sa NVIDIA at namumuhunan ang NVIDIA sa mga artificial intelligence startup. Ito ay pinansyal na paikot-ikot at nagpapanggap na paglago, na sa papel ay nagpapalakas sa ekonomiya ng United States. Tumaas ng halos 14% ang Dow Jones ngayong taon. Inaangkin ni Trump ang kredito at sinasabing nasa ginintuang panahon na ang Amerika. Pero dapat pa rin katakutan ang balitang ito. Ang halaga ng NVIDIA ay higit 16% ng United States gross domestic product. Lubog sa utang ang United States habang bulag na tumataya ang Wall Street. Malaki ang epekto ng hype na magiging himalang teknolohiya ang artificial intelligence sa mataas na pagpapahalaga rito. At huwag mo akong intindihin ng mali, kamangha-mangha ang artificial intelligence at bahagi na ito ng ating araw-araw na buhay. Ipapakita ko sa iyo kung paano sa ilang sandali lang. Ngunit may malaking problema, wala pang malinaw na paraan ang mga kumpanyang Amerikano ng artificial intelligence para kumita at patunayan ang mataas na pagpapahalaga sa kanila. Sa kabilang panig ng mundo, kakaiba ang diskarte ng China sa artificial intelligence at sila ang posibleng magpasabog ng artificial intelligence bubble ng Amerika balang araw. Alam kong matindi ang pahayag na iyan, pero may chief executive officer ng pinakamalaking kumpanya sa Amerika na sumusuporta rito. Sa isang panayam sa Financial Times, sinabi ni Jensen Huang ng NVIDIA na China, hindi Estados Unidos, ang mananalo sa artificial intelligence race. At partikular niyang binanggit ang dalawang pangunahing dahilan para dito. Ipapaliwanag ko ito sa video ngayon at bibigyang diin kung bakit mas dapat ikabahala ng United States ang ibang bagay kaysa matalo sa artificial intelligence race kontra China. Mahigit 70 taon na ang nakalipas nang simulan ng China ang paglalakbay para marating ito. Nang magpahayag si Mao Zedong ng isang malalim na salita, tila nahulaan na niya ang kasalukuyang nangyayari. Noong Oktubre 29, 1955, sinabi ni Tagapangulong Mao, "Ang layunin natin ay makahabol sa Estados Unidos at higit pa rito, malampasan ang Estados Unidos. Depende sa pagsisikap ng bawat isa kung ilang dekada ang aabutin. Hindi bababa sa 50 taon, marahil 75 taon."
Ang 75 taon ay katumbas ng 15 limang-taong plano. Makakahinga lang tayo ng maluwag kapag nahabol at nalampasan natin ang Estados Unidos. Salamat kay Arnaud Batron, isang geopolitical analyst, sa pagbabahagi ng siping mahalaga para maintindihan ang nangyayari sa United States at China ngayon. Nasa ikalabinlimang limang-taong plano na ang China, gaya ng inisip ni Mao, at nalalampasan na nito ang Estados Unidos. Ang limang taong plano ng China ang pangunahing pinagkaiba ng dalawang bansa. Sa Estados Unidos, nagpapalit ang pamahalaan kada 4 na taon at natitigil ang pag-unlad dahil sa walang katapusang burokrasya. Pero sa China, ang pangmatagalang sistema mula sa itaas pababa ay nangangahulugan na kapag may itinakdang pambansang layunin, natutupad ito. At natutupad ito ng mabilis. Sa huling limang taong plano ng China, target ng gobyerno na manguna sa renewable energy sa mundo at tingnan ang naging resulta. Ngayon, nangingibabaw na ang China sa teknolohiya ng baterya, mga dekuryenteng sasakyan, at kontrolado nila ang buong supply chain ng mga solar panel. Tinatarget na ngayon ng pamahalaan ng China ang artificial intelligence industry para sa susunod na 5 taon at inilunsad ang Artificial Intelligence Plus Action Plan para i-integrate ang artificial intelligence sa buong ekonomiya ng bansa. Heto ang malaking pagkakaiba. Ang Artificial Intelligence Plan ng China ay nakatuon sa produktibidad at mga solusyong artificial intelligence na makakatulong sa totoong buhay ng tao. Sa ngayon, ginagamit ng China ang artificial intelligence para paandarin ang mga industriya tulad ng robotics, medisina, at mga solusyon para sa matatalinong lungsod. Sa United States, artificial intelligence boom ay pinangungunahan ng mga kumpanyang tulad ng Open Artificial Intelligence na gumagawa ng language model para sa chatbot at content creation. Ngayon, tatalakayin natin ang pangunahing argumento ni Jensen Huang kung bakit naniniwala siyang mananalo ang China sa artificial intelligence race. Malalaki ang dahilan niya. Tandaan mo nang sinabi kong layunin ng limang taong plano ng China ang pagdomina sa renewable energy? Tagumpay sila. Ngayon, ang China ang nangunguna sa paggawa ng kuryente at mabilis pang lumalawak habang halos hindi lumago ang power grid ng United States sa loob ng 2 dekada. Sa totoo lang, baka sapat na ang graph na to para ipaliwanag kung bakit mananalo ang China sa artificial intelligence race. At yan mismo ang itinuro ni Jensen Huang, Chief Executive Officer ng NVIDIA sa kanyang panayam. Ang paglago ng artificial intelligence ay nakadepende sa kuryente. Alam ito ng China at binibigyan nila ng advantage ang tech companies nila gamit ang suportadong murang enerhiya ng gobyerno. Ang pangalawang dahilan ni Jensen Huang kung bakit mananalo ang China sa artificial intelligence race ay ang kakulangan ng regulasyon. Sa United States, bawat estado gustong gumawa ng sariling batas sa artificial intelligence. Ibig sabihin, posibleng may 50 uri ng patakaran na pumipigil sa inobasyon bago pa ito magsimula. Nagbabala si Huang na ang ganitong kaguluhang pampulitika ay nagpapabagal sa pag-unlad sa kanluran.
Kung saan mas abala ang mga gobyerno sa takot kaysa sa oportunidad. Samantala, kabaligtaran ang paraan ng Tsina. Malinaw, sentralisado at nakatuon sa pagpapatupad ang pambansang estratehiya nito. Pinapadali ng Artificial Intelligence Plus Action Plan ang mabilis na pagtatayo ng mga kumpanya at pag-integrate ng artificial intelligence sa lahat ng sektor ng ekonomiya na may kaunting hadlang. Ngayon, para sa karamihan ng mga taga-kanluran, maaaring mahirap itong maintindihan dahil madalas makita ang Tsina bilang isang mahigpit, iisang partidong estado na may mahigpit na mga patakaran. Sa artificial intelligence, ipinapakita ng Tsina kung ano ang itsura ng malayang pamilihan para sa inobasyon. Kung nais ng United States makipagkumpetensya sa China, dapat itong matuto mula rito. Mag-isip ng malaki, kumilos agad, at maging bukas ang isipan. Hindi mananalo sa artificial intelligence race ang unang makakabuo nito, kundi ang pinakamabilis magpatupad. Sa ngayon, iyon ay China. Pero tulad ng sinabi ko sa simula, mas malalim ang panganib ng estratehiya ng United States sa artificial intelligence kaysa matalo lang sa teknolohiya laban sa China. Ang spekulatibong paraan ng United States sa artificial intelligence ay maaaring magpabagsak ng kanilang ekonomiya. Kita mo, kung hindi binibigyang diin ang totoong gamit ng artificial intelligence sa mundo. Ang teknolohiya sa United States ay parang naging isang malaking sugal na siya lang ang sumusuporta sa buong ekonomiya ng United States. Noong nakaraang buwan, nagbabala ang isang ekonomista mula Harvard na kung wala ang mga data center, 0.1% lang ang paglago ng gross domestic product sa United States sa unang kalahati ng 2025 na halos magdulot ng recession. Pero hindi lang doon nagtatapos ang mga babala. Tingnan mo itong kamangha-manghang artikulo na pinamagatang "Wala Kang Ideya Kung Gaano Kabigat ang Problema ng Open Artificial Intelligence." Kung gusto mo ng malalaking babala sa artificial intelligence industry sa United States, inilalantad ng artikulong ito ang totoo. Dahil sa unang kalahati ng 2025, kumita ang OpenAI ng 43 bilyon, pero nagtala ng netong pagkalugi na 135 bilyon. Ibig sabihin nito, ang OpenAI ay nalulugi ng halos tatlong beses kaysa sa kinikita nito at posibleng magtala ng 27 bilyong netong pagkalugi bago matapos ang taon. Ipapaliwanag ko yan ng mas simple. Sa bawat $1 na dagdag kita ng OpenAI, gumagastos sila ng 777 dolyar. Alam ng marami na aktibo akong namumuhunan at talagang nakakatakot ang mga pundasyong ito. Aminin ko, hindi ako fan ni Sam Altman, Chief Executive Officer ng OpenAI, na tingin ko kailangan matutong magpakumbaba. Panoorin niyo ang clip para maintindihan ako.
Nasaan yon? Isang team mula sa India, alam mo, tatlong sobrang talinong inhinyero na, alam mo, hindi 100 milyon, pero sabihin na nating 10 milyon, ay talagang makakagawa ng isang bagay na tunay na malaki.
Ganito kasi yan, sasabihin namin sa inyo na wala kayong pag-asa na makipagkompetensya sa amin pagdating sa mga China Foundation models.
Hindi mo dapat subukan pero trabaho mo pa rin na subukan kahit papaano. At naniniwala ako sa parehong bagay na yon.
Sa tingin ko medyo wala na talagang pag-asa.
Galing ang clip na yon sa investing conference ngayong taon. Nakakatuwa, makalipas ang 2 buwan, naglabas ang Tsina ng DeepSeek Artificial Intelligence na ginawa ang hinihiling ng indie investor at sinabing imposible ni Sam Altman. Tinalo nila ang OpenAI gamit ang maliit na budget, pero dito pa lang nagsisimula ang mas nakakatawang bahagi ng kwento. Nung nakaraang linggo lang, nag-tweet si Sam Altman. "Inaasahan naming lalampas sa 20 bilyon ang kita ngayong taon at target namin ang 14 trilyong commitment sa susunod na 8 taon." Aminin natin, hindi kakayanin ng OpenAI ang 14 na trilyong investment. At pansinin kung paano agad nagpanik si Sam Altman nang tawagin siya ng isang investor tungkol sa mga nakakabaliw na numerong ito.
Paano makakagawa ng 14 trilyong pangakong gastos ang isang kumpanya na may 13 bilyon lang na kita?
Ayos kami, mas malaki pa kita. Kung gusto mong ibenta shares mo, hahanap ako ng bibili para sa'yo.
Kaya tingin ko pwede naming ibenta shares mo or ng iba sa mga pinakamaingay sa Twitter tungkol dito. Mabilis lang.
Napansin mo bang di sinagot ni Sam ang tanong? Alam niyang imposible para sa OpenAI ang ganitong investment. Umaasa siya na tutulungan ng United States government ang kanyang negosyo at bibigyan ng bailout ang kumpanya kapag naubos na ang pera nila.
Sa isang antas, kapag ang isang bagay ay naging sobrang laki na kahit na nasa papel lang ito or hindi,
Ang federal na gobyerno ang nagiging huling insurer tuwing may krisis sa pananalapi o pumapalya ang mga kumpanya ng insurance.
Sa madaling salita, inaasahan ng OpenAI na United States taxpayers ang magbabayad para iligtas sila. Kapag pumutok ang artificial intelligence bubble, lalong nagiging malinaw na ang paraan ng United States sa artificial intelligence ay inilalagay sa panganib ang buong ekonomiya. Nagtutulak sa artificial intelligence industry sa United States ang NVIDIA at Open Artificial Intelligence, pero malaki ang gastos at kaunti lang ang konkretong, pangmatagalang pag-unlad na naipapakita. Delikadong napalaki ang financial bubble sa artificial intelligence investments. Inilalagay ang United States sa panganib ng malaking krisis sa ekonomiya. Samantala, ang artificial intelligence strategy ng Tsina ay nakabase sa praktikalidad na pinalalakas ng pangmatagalang plano ng gobyerno at matatag na infrastruktura para sa paglago. Sa pamamagitan ng pagtutok sa mga aplikasyon sa totoong mundo, mga industrial na gamit, at nasusukat na pag-unlad, inilalagay ng Tsina ang sarili nito upang mangibabaw sa pandaigdigang merkado ng artificial intelligence, tulad ng itinuro ng pinuno ng industriya, si Jensen Huang, na itayo na ng Tsina ang mga pundasyon para sa tagumpay. Ngayon, kailangang magpasya ang United States kung itutuloy ang spekulatibong laro o lilipat sa mas napapanatili at makatotohanang paraan bago pa matalo sa karera o bumagsak ang ekonomiya. Sana nagustuhan ninyo ang talakayan natin tungkol sa artificial intelligence race.